Birthday to you!
Happy birthday to you.
Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you!
Birthday to you. Happy birthday.
Sa'yo ang pagkain, sa'yo ang libre.
Happy birthday.
Sana'y malasing mo kami!
Happy birthday, happy birthday, happy birthday,
Oh! Merry Christmas! Happy birthday! Happy birthday to you!
Happy birthday to you.
happy birthday!
Ano, hindi naman kayo kumanta dyan, hindi man kayo
Blow the candle.
Uy, ayusin niyo naman yung kanta, oy!
sumuporta. Kami lang, ulahaw-ulahaw.
Maligayang bati.
May video natin saglit.
Sige na, sige na, eh, ano, patay na yung
Wait lang.
Oh, oo, mag, mag-wish ka na, mag-wish ka na.
kandila.
Mag-wish ka na.
Blow your candle na, hoy.
Wish.
Mag-wish na, sabihin mo, dapat meron ka ng ano, forever more into love you more.
Ano,
O, kain na na.
K yung
Okay. Meron ka na ba, Jas?
hmm, doon si Father ano, maliban sa Paranaque.
happy birthday, self.
Sa
Di mo, halika nga, humarap ka din eh.
South Ridge.
Ang dami, ang dami na po ngayon kasi na nagpalipat-lipat din sa
Hmm.
hindi na basta yung sabi ng hindi na mga mas bago,
Happy birthday to you! Dali na.
O, okay, picture tayo.
bago-bago na.
Nasaan ang kamera?
Bago-bago na yung mga ano kasi siyempre iba tumatanda na.
Nasaan yung kay Lani?
Ate Lani, game mo, yung hawak natin to.
Hawakan mo. Wala pala si Lani.
Nagpaalis din na eh.
Hmm.
Pero na, sino yung namatay?
Nabuang na.
Ah, hindi, hindi nga pala abutan mo, kapatid mo pa yun.
Hmm.
Si,
Ah, ano ba?
parang
Ah, tawag dito.
Ano na, nagkanya-kanya na.
assistant ni Francis
Ay, tuto.
Okay.
na bakli, na parang bakla. Bakla siya na ano,
Jackie.
Jackie, halika na, Jackie, dali.
payat.
Oo.
Oo, na sa, sa,
Kita naman yung ano. Ay, huwag mo nang
Hindi si Carlos.
sa office, sa office lang.
ipakita yung ano. Ay.
Yung hagdan. Ayan, ganyan na lang.
Ganyan na lang. Oh.
Timer mo.
Sa ano nga yun?
Timer mo.
Teka lang, wait. Naka-timer yan, ha?
Sa office po siya eh. Pero matagal na.
Ay, yung Francis din ang pangalan.
Ilang minutes? three, five.
Oo, na
Ay.
Three, five.
Kasi dalawang Francis dyan eh. Yung isang Francis Carlos.
Okay.
Carlos.
Ay, magkamay.
Yung Carlos yung
Huwag mo ipakita yung paa natin.
Ganyan lang.
kakausapin ka bago ka bago ka lumabas ng ano.
Yan.
ay,
Tapos meron pa isang Francis na taga ano taga sa loob ng
Ate, inhale. Isa pa.
sa office.
registrar.
Ganun. Cheers.
Yung, ay, yung Francis yung bakla.
Kasama ni na Sir Oki. Sir Oki na yung ano, Paranaque.
Yung Francis na isang bakla, yung sinasabi niyang kinakausap bago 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 kayo pull out sa mga company.
Ganito, oh, yung apat tayo, yung apat.
Oo.
Ay, yung isang Francis na bakla, yung isa pa.
Ay, bading ba yun?
Oo, bading po yun, yung matanda na.
Bading pala yun.
<laughs> Hindi ko alam.
Kala ko yung ganun-ganun lang, walang lambot lang talaga.
Di bading mo talaga.
Ano, kakain na ba tayo?
Teka lang, wait lang, isa pa.
Si Sir Oki anong pinag
Okay.
Sir Okay. Parang medyo sa lahi.
Oh, i-side view ate, side view.
Ano yung Sir Okay?
Pero kaya wala na sila.
Oo.
Sila ay dyan.
Eh.
Just takpan mo si Ate Bikbik.
Kasi sila, eh, parang pinapatunayan lang nila na kasi, di ba,
Siya na right.
Allah.
nag sisimba sila araw-araw, nalalaman nila na bawal at pwede niya kasalanan.
Takpan mo siya.
Siyempre, nababago yung isip nila.
O, diba? O, kain na na. Hay, puta ka, gutom na.
Kung bakit na
Christian, kain na.
Hoy, kain na kayo dyan.
bakit
Hoy, tayo na kayo dyan.
Selfie, selfie
na kailangan mag
Uy, si kumari
sila.
bago yung isip nila yung
ko.
Uy, si ano, si Kumari.
ano nila. Kaya, siyempre, nagiging ano na lang sila, nagiging mild na lang, hindi na katulad nung mapagalitan nila.
Nasaan ba yun? Oo, kain, kain, kain.
Kain na kayo.
Si ano?
Ay, kain na na, kuya. Asa yung paper plate?
Huwag mo yan dyan ilagay dyan at matutuhol ito, mababasag yung cellphone mo.
Uy, naliliit na. Sa C R.
Uy, si kumari mo. Oh.
Ay, oh, paper plate, oh. Christian. Kaya.
O, sige, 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 sige.
Christian, oh.
Ito nga, oh.
Ayaw pa yung sa ano.
Uy, Elmer, may kutsara ka baga?
Ano set up?
Ha?
Kutsara, pahirin mo kami. Kulang ang kutsara namin. Yung mga kutsara ko sa tas hindi ko na nahawa, nahanap.
Hoy, Christian, halika rito. Pasok ka.
Buksan mo lang yung mga lalagyanan dyan.
Wala man laman.
<laughs> Madami ka, madami ka nga na din sa mga lalagyanan din.
Ayan o. Ayan o.
Ayan pala naman, nandyan naman pala.
Ayan o, buklatin mo lang ang buklatin.
Damputin na lang, kailangan damputin.
Lab, kumain ka na na.
Hindi lang ako basta makapagbuklap, baka mamaya meron naman.
Kukuha lang ako ng food.
<laughs>
Doon ako kakain.
Uy, Neil.
Kukuha lang ako ng food.
Ayun, pinggan. Ah, ah, pengi nga ako. Bibigyan ko sin aabutan ko si Neil ng ano, pinggan.
Meron na, meron na. Ito na, meron na.
Meron ka na? Ah.
Meron na.
Sila yun, oh.
Meron na daw.
Meron na. Sige ka na.
Talaga natitira sa handaan eh, pansit.
Ay, si ano mo, si agumod mo. Bigyan mo pansit.
Sige lang, kain kayo.
Aba.
Labs, akin na ano yung plato mo.
Tapos siomay may.
Hawak, baka mamaya makahawak.
Oh, chicken, oh. Pansinin niyo yung chicken.
Ay, lamig na lamig eh. Ano ba, aray, payat na aray.
Abay, buti ka, ma makapal ang balat mo.
Ma. Kain na.
Tama na ito, Labs.
Si Makda, tulog na.
Si Macdo, tawag na.
Tulog si Makda. Ba't ka pangibit-ngibit?
Oh, lahat yung sauce niya.
Sakit nga ang tiyan.
Kanina nainom, ininom namin yung tubig din eh.
Sa'yo na yan. Doon ako kasi.
Saan?
Ayun kay ano inumin?
Kumain ka muna.
Oh! Yun nasa lalagyanan ko.
Yung malaki?
Isasawsaw ko na, hindi ko na ako.
Hindi, kutsarahin natin.
Hindi, yung nasa tayo, ano.
Hindi ko pa pwedeng sawsaw.
Sa'yo ito. Ano si, ano mo?
Pengi rin ako.
Meron na sa'yo.
Kaya rin eh.
Ay, ma, damihan mo.
Paraan yan ang paraan.
Hindi ko ako ng ano.
Pati
Aba, inawala na yung Diyos ko.
May tao kayo sa loob?
Saan ba yung Diyos ko?
Inutusan eh. May uminom.
Thank you po. Merry Christmas and happy birthday.
Labs, ano nangyari?
Kain po.
Pare, may, may tao ba dyan sa loob?
Tapos na kayo mag-inom, no?
Sino ba? Hmm, si Ana.
Ha?
Ah, meron.
Wala.
Ah, wala ba?
Wala na?
Wala na itong sauce, sauce ng siomay.
Andiyan yung may birthday.
May tao?
Si Jackie.
Ah, oo.
Hindi, si Jackie wala. Ayun, pinagbantay ko muna kay Bibi.
Oh, walang tao.
Kukuha lang ako ng pagkain ko. Doon ako kakain kay Bibi.
Oo, oh, sando.
Doon ako kakain.
Ba't inuuna mo naman ang Diyos, hindi ka pa nakain. Big-big adik. Nasaan yung ano, toyo? Tingnan akong toyo ko.
Ito.
Yan si Big Big walang toyo. <laughs>
<laughs> Eh, malakas yan!
Ikaw, ate ka.
Ang lakas ng toyo niyan.
Mare, lagyan mo nga rin konti. Pare.
Merry Christmas! Happy New Year! Nasaan yung isa dyan?
Sure ka?
Oo.
Nasaan yung anak ni Ana?
Ganyan lang. Okay na, okay na.
O ayaw ko kumain dyan sa labas.
Yung mga border si Brian, nasa ano na.
Alo, alublubin ko yung hayop na yun ay.
Sino ka?
Wala, walang dumating na ano.
Si Brian.
Bakit?
Tamang lublub niya sa akin pag inabot ng gabi.
Bukas pagdating.
Hmm?
Lublubin mo ng sampal.
<laughs> Sakyan mo.
Happy birthday, Jowa! Happy birthday! O, doon ako kakain kasi si Jackie. Kakain aming friendship.
Ay, halika! Dito!
Hoy!
Uy, tawagin mo yun, uy.
Halika na!
Yaya mo maghalo-halo yung kutsara dyan. Bukas mo pag-iwalay.
Bukas na yelo na.
Yaya mo, ilagay mo lang dyan, yaya mo pumili yung may-ari.
Sarap ng pansit.
Uy, ang sarap ng manok, Ate Lynn, ayun oh. Pansinin niyo yung manok, ang sarap.
Hmm? May pakpak na eh.
Mm, sarap.
Sarap talaga pat pagka patlagi.
Gusto ko paa. Wala bang paa?
Naboring ako.
Hmm?
Walang talampakan.
Mm, Ate Jackie, kain na.
O sige, sige. Kaya, lagyan ko muna daw kay Rosa.
Aray ko, jowa.
Uy, bigyan mo ng manok si Kumaring Rose, oh.
Meron na, meron siyang kinuha.
Meron na?
Oo. Ah, bakit?
Kain na!
Teka lang. Dala ko daw ng ano si Rosa.
Meron na ba siyang manok?
Oo.
Mm, sarap ng manok.
Ang sarap nga. Sa, ganyan na lang, binati natin, three ninety lang yan. three ninety lang to, Christian, di ba? Na walo? Hmm, di mo?
Oo.
Mas masarap pa yan sa ano, Napoli.
Bumira ka ng Diyos.
Hindi pa, mamaya.
Bayaran mo, mag-aiyak yan. Namisti ka. <laughs> Wala yung budget. Kain na, pre! Nasaan?
O sige pare, ito, ito.
Ano mo?
Kain. Advance Merry Christmas.
Sino wala upuan?
Hmm, bilbil ko, ang laki.
Kutsara.
Ha? May upuan kayo?
Upuan nito nga, sobra-sobra na oh.
Wala. Kutsara, ayun.
Kutsara.
Yun oh, kinukuha na nga oh.
Ito, ito, ito.
Yun, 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 kinukuha ng upuan oh. Dali mo na lahat!
Ang sarap ng pansit.
Siyempre, kami nagluto.
Ang ganda ng upuan mo.
Hmm?
Saan galing yun?
Basta nandyan.
Diyan ako maupo. Dali, maganda yan. Sabi.
Ah.
Kain na, Ate Jackie.
Basta nandito at tayo lang ang tao natin.
Aray ko, nakis na, babas ako dyan.
Kain na. Sabi mo kasi dyan mo gusto eh.
Paring Nel!
Huwag mong sagutin.
Pare.
May ano din eh. Ay, kompleto na pala. Ikaw siya may kutsinta,
Sige.
Oh, Christian, kain ka.
puto.
Hmm, ayun muna ako.
Ayo, sige. Mamaya.
Ate Jackie, kumain ka na.
Nan, tag-ihi na si Christian sa lamig.
Ah, don't worry about me.
Kain na, Ate Jackie. Bigyan mo nga ito ng pinggan. Ang tagal kumain.
Don't worry about me.
Gusto mo, subukan pa kita eh.
Inintindi yung kanyang kumari doon sa loob.
Aray!
Hindi, huwag ka na kumuha. Subukan na lang kita.
Wow, sana all!
Pwede naman.
Wow!
Oy,
Sana all!
biro ka dyan, naka-video ka.
Okay na, naghimas.
Uy.
Okay na, naghimas, hihimasin. Aray!
Wala naman ako sinabing himasin.
Ano naman?
Sabi ko lang subukan. <laughs>
Saan ang ano?
Tingi pang tissue.
Parang hindi pinapansin yung kutsinta.
Mantikin.
Kunin naman.
Wala, meron. O, kumuha ako.
Mamaya na yan. Kain muna ng ano. Ano yon?
Pahingi ako niyan.
Siomay?
Siomay. Ayun yung sauce nun, oh.
Lahat masarap.
Ilan? Tatlo para I love you.
Mamaya, pansinin yung to pansinin yung totong.
Oo.
Ayun pa yung,
Love you too.
Totong.
yung sauce.
Mm.
Tinotong.
Yung pinaghirapan pa yun, oh.
Notong.
Totong.
Napakapakan pa niya kanina bago magluto ng munggo.
Ano?
May ribbons pa ito mamaya.
O, Tibikbik, Merry Christmas!
Merry Christmas! Happy New Year! Happy birthday!
Merry Christmas.
Thank you.
Hmm? Ilang taon na kayo mag ano?
Happy birthday to Jackie!
Ano?
Hmm? Ilang taon na?
Mama.
Dalawa na?
twenty-four nga.
twenty-four nga!
Thanks for watching.
Hindi, ilang taon na kayo mag
Ay, ba't mo binidyo?
Ay, inon.